Noong 1973, isang di malilimutang trahedya ang nangyari sa outer space. Habang masayang pinagmamasdan ng mga astronaut ang Earth mula sa Skylab, ang Skylab ay ang kauna-unahang space station ng Amerika. Habang ang sila ay nag-e-enjoy sa loob ng space station na yon, ay biglang ginambala ang dalawang scientist na sina Jock Irwin and Pete Conrad. Nagkaroon ng aberya ang isang solar panel at ito ay kinakailangan nilang ayusin. Ang solar panel ay nasa labas pa ng naturang space station. Dahil dyan, sila ay kinakailangang lumabas kahit na delikado. Dahil kung hindi nila ito maayos ay posibleng magkaroon ng shortage sa kuryente sa loob ng naturang station. Pero habang inaayos nga nila ang solar panel ay bigla na lang itong pumitik at natulak sila palayo sa naturang space station. Pwede silang tuluyang maligaw na sa kalawakan sa insidenteng iyon. Imposible na silang makabalik sa space station. Buti na lang may tali sa kanilang suit na nakakabit sa naturang space station. Matibay ang tali na iyon dahil kung hindi at naputol sa pressure ng paghila ay siguradong goodbye na sa kalawakan ang naturang mga astronaut. At ang pagkaligaw sa walang katapusang lugar sa kalawakan ay isa sa kinakatakutan ng mga scientist. Talaga namang nakakatakot isipin ang maligaw dito. Base sa paniniwala ng henyong si Stephen Hawking, ang universe ay walang simula at walang katapusan. So ang maligaw sa kalawakan ay isang malaking kalungkutan. Outer space, isang lugar na masarap pagmasdan dahil sa napakagandang liwanag na nagmula sa mga bituin, galaxies, supernova at marami pang iba. Pero sa likod ng ganda nito ay nakakatakot na bagay ang hatid para sa mga tao. Kaya ngayon ay pag-uusapan nga po natin kung gaano nga ba kadelikado ang outer space at ano ang mangyayari sa isang tao kung ito ay aksidenteng naligaw sa kalawakan. Escape velocity. Ito ang tawag sa puwersa o speed na kinakailangan para malagpasan ang gravity. Nasa 11 kilometers per second ang escape velocity. Ito ang required na speed para tuluyang makalabas sa Earth's atmosphere ang isang bagay. Kung bababa rito ang speed ay siguradong babalik lang dahil hihilain lang ang naturang bagay ng puwersa ng gravity pabalik sa Earth.
Sobrang bilis ng escape velocity. Sa ganitong rate ay kayang i-travel ang North Pole to South Pole ng 21 minutes lamang. Grabe yun ha! Imaginein mo kapag eroplano ang sasakyan ay aabutin pa ng halos 16 hours ang Pilipinas to New York. Anyway, ang konsepto ng escape velocity ay isang napakalaking tulong para maabot ng tao ang kalawakan. Well, nabuo lang naman ang ideyang ito noong unang panahon pa, sa panahon ng henyong si Isaac Newton, dahil sa kanyang kaalaman patungkol sa gravity. At ang pagkaintindi nga sa gravity ay isang malaking tulak para tuluyang mapuntahan ng tao ang outer space. Sa paglipad ng rocket gamit ang escape velocity ay kinakailangang malagpasan nito ang Earth's atmosphere kung saan wala nang malakas na hila ang gravity. Sa paglabas pa lang sa Earth's atmosphere ay buwis buhay na ang mga astronaut. Ayon sa New Scientist, halos 18 na tao na ang pumanaw sa larangang ito. Sila ay mga taong naaksidente during takeoff at entry mula at papunta sa outer space. Ang katotohanan po niyan, tatlong tao lang talaga ang exactly na pumanaw sa outer space. At yun nga ang tatlong Russia na cosmonauts noong 1971. Yung iba ay nasawi during takeoff. So technically speaking, ang pagtakas pa lang sa Earth's atmosphere ay sobrang risky na. Pero wala pa ito sa panganib ng outer space. Paglabas ng Earth's atmosphere, ang kapaligiran ay parang isang vacuum na. Ibig sabihin, wala ng hangin. At kapag walang hangin, ang size ng tao ay dodoble na naging dahilan ng pagkasawi ng buhay. Hindi lamang ito, mayroon ring mga micrometeorites. Sobrang liit lamang ng mga bagay na ito, pero napakabilis ng takbo at napakalakas ng puwersa. Relative sa International Space Station, kaya nitong mag-travel sa 36,200 kilometers per hour. Higit pa sa isang bala ng baril ang tumama sa'yo kapag nasapol ka nito. Kahit gaano pa katibay ang iyong spacesuit ay siguradong kaya nitong butasin. Mayroon ring mga basura sa outer space na dala ng mga rockets at satellites na nilaunch ng mga tao. Tinatawag itong mga space debris. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ang kinakatakutan talaga ng maraming mga scientist ay ang maligaw sa kalawakan at di na makabalik sa Earth. Kung ikaw naman po ang tatanungin, pangarap mo bang mapuntahan ang outer space kahit na ito ay delikado? #yes or #no. Please comment down below.
Di malilimutan at kalunos-lunos ang sinapit ng mga Russian astronaut na ito sa kanilang misyon. Narito ang buong kwento. Noong June 29, 1971, masayang masaya at nagdiriwang ang buong Russia dahil sa wakas ay pabalik na sa Earth ang tatlong astronaut na ito mula sa kanilang matagumpay na misyon sa outer space. Naipalabas sa telebisyon ng Russia ang mga nagawa ng mga astronaut na ito habang sila ay nasa kalawakan. Kaya sa kanilang pagbabalik ay nakaabang na ang kasikatan, kayamanan at pagpupugay ng mga Russians. Ilan sa kanilang ginawa sa outer space ay ang pagpapatubo ng isang Chinese cabbage, bagay na kanilang maipagmamalaki sa Amerika dahil kasalukuyang nangyayari noon ang space race. Pero ang inaasam na masayang pagbabalik ng mga astronaut na ito ay isa palang malaking disaster. Ang katotohanan niyan ay matagumpay na nakapaglanding ang kanilang sinasakyang spacecraft sa Earth. Wala itong damage. Pero nang puntahan ng mga Russian scientist ang naturang spacecraft sa lugar na pinaglandingan nito, ay isang malaking kalungkutan ang bumungad sa kanila. Pagkatapos buksan ang spacecraft o capsule, nakita nilang wala ng buhay ang tatlong astronaut sa loob nito. Duguan ang kanilang mga ilong. Yung isa sa mga ito ay mainit pa at sinubukang i-revive ng mga doktor. Pero hindi na talaga ito naagapan. Kaya ang malaking katanungan ngayon, ano ang nangyari sa tatlong astronaut na ito habang pabalik sila sa Earth? Matapos ang ilang pag-aaral ay nabunyag ang katotohanan. Sa loob ng spacecraft na iyon ay nakasakay ang tatlong Russian astronaut na ito at narito nga ang kanilang mga pangalan. Sila ay nakasakay sa spacecraft na tinatawag na Soyuz 11. Ang kanilang misyon ay puntahan ang kauna-unahang space station na gawa ng Soviet Union at yun nga ang Salyut Space Station. So ang pinakamisyon ng mga tatlong astronaut na ito ay puntahan ang space station para sila ay mag-conduct ng eksperimento sa outer space. Matagumpay nilang napuntahan ang naturang space station at sila ay nanatili roon ng halos isang buwan. Pabalik na sana talaga sila sa Earth. Pero 29 minutes bago ang paglanding ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagkahiwalay ng isang mahalagang bagay sa loob ng capsule na kanilang sinasakyan. Dahil dito ay nabawasan ang pressure sa loob na naging dahilan upang hindi na makahinga ang mga crew dahil nagmistulang vacuum na ang kanilang sinasakyan. Kahit na nagkaroon ng aberya ay matagumpay pa rin na nailanding ng parachute ang kanilang capsule.
Pero habang ito nga ay naglalanding ay nawala ng radio communication ang mga astronaut at ang mga scientist na nasa base station. Akala ng mga scientist ay buhay pa talaga ang mga astronaut na ito dahil matagumpay na nakapaglanding ang kanilang capsule. Pero kalaunan ay napag-alamang pumanaw ang mga ito dahil pala sa suffocation. Pero pagkatapos ng misyon na iyon ay naging mas maingat na ang Soviet Union at nasundan nga ng mga matatagumpay na misyon sa outer space ang Soyuz 11. Sa inyo pong palagay, dapat bang ituring na bayani ang tatlong astronaut na nasawi? #yes or #no. Please comment down below.